Uy, yero ito.
Sa isla ng Sabtang sa probinsya ng Batanes, lumapit bandang umaga ang mata ng Bagyong Julian. Sa mga video na ito sa Barangay Sinakan, ang mga puno pinasayaw ng hangin. Ang ilang mga bahay, bagamat tinakpan ng plywood ang mga bintana, nilipad naman ng hangin ang mga yero. Ang ilang mga puno naman natumba. Ang mga nyog at tanim na saging na ito tila hindi na mapapakinabangan. Sa pantalan naman, humambalos ang mga naglalakihang mga alon. Sa isla naman ng Basco, ramdam din ang malalakas na ulan at hangin. Ang eroplanong ito sa Basco Airport, walang naging panama sa pabugso-bugsong hangin at ulan. Halos matumba na rin ang ilang mga puno sa lakas ng hangin at ulan. Pero bandang alas diyes kaninang umaga, halos mag-zero visibility ang lugar. Sa bayan naman ng Uyugan, binaha ang municipal grounds. Sa pansamantalang paghupa ng mga ulan at hangin, tumambad ang iniwang pinsala ng bagyo sa bayan. Ang ilang bahay nawalan ng bubong. Ang mga pananim namang mga saging sinira ng bagyo, habang humambalang naman sa mga kalsada ang ilang natumbang mga puno. Sa ngayon, inaalam pa ng pamahalaang panlalawigan ang sitwasyon ng anim na mga bayan sa probinsya sa pananalasa ng Bagyong Julian. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.